Mo tulak. Uh, tulak mo tulak mo tulak mo tulak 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 Wala. ayun sabi na tulak eh. ano to trampolin ano to ma trampolin to ba bal trampolin yan trampolin

Uh. Oh, bal. Trampolin yan. Talon ka Bal, talon ka. Oh, baliu. <laughs> <laughs> <tis> <laughs> Hello. <laughs> Hello. Hello. <laughs> Hello. Bal, kembali Tadi tuh, tadi bal. Uy, bal tadi Bal. Oi, kembal. Bal. Play, face Bal. Play. Bal. Bal. Play. Go. Clay, Clay, tarik itu Clay, tarik itu, tarik itu, bili bili. Akyat ka sa mga slide ba? Akyat ka dun, akyat ka. Akyat ka. <laughs> Balong eh. Oh Ang lupit eh. <laughs> <laughs> Nakakapagod ako na sa si ako sa Jones. Nakapagod wow, daw kasi. Boring daw. Boring. Gambal! Chris! Chris! Ha? Ano yan? Sa kapsu? Madami? Chris! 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 Ma! Bindi yata si Chris, ma. Bingat atas Chris. Daw marin lagi. Chris. Chris. Chris, sakit ka ngani sa ano, slide. Bali Lihat aja mah. Hindi na matamaan na siya. Walang pake. Dah! <laughs> hmm, tara <kalam> mo! Tara mo! Uy, kuya, may timer o. Oh. Saan? 18, 17, 16. May timer o. Para saan yung timer na yun ba? ka uh, ka tibo ka ka nila nila ayun yung dalawa ka ko hindi pa yung tapos oh spider man oh spider man yan oh yun oh, sa din yung spider man oh, oh. spider man spider man tagal pa tayo dito ayaw mo sa Ay, no. Oh. oh, oh. mo ya. Huwag na mo. Ganyan si Chris. Alderman. O, kaya wala O, O, Clay. Clay! Clay! <laughs> <laughs> o, oh. oh. Chris. Bug. Chris, Dito, Chris. Chris! O, di ba? Tara ma, ang tayo dyan ma. Ano lang yan? Ganyan lang yan. Pag ganyan lang yan. Sa duyo na malaki lang, ganun lang. Doon, doon ka, doon ako. Sige, ano takot ko. Ayan, ganyan lang siya. Ganyan lang aso ng pataso. Kaya nga ganyan. Maganda yung ano yung pinupunta namin. Gagano yun o. Lo! You know? oh. oh my god! Yan, yan. Ayan, pag ganyan lang yan o. Tatasin na, tatas lang yan. Ah. Anong tatas lang yan, tatasan? Kuha ko na dyan takot na ako din nga. Wow! umap kung ganyan. Tapos <laughs> yung Diyos, ako na, takot na takot na ako. Enchanted, Ha? Sino yung enchanted? si Duro! Si Duro! Kaya si Duro, ay si Duro! Titi, titi, Duro! Matatuloy lang sila dyan. Spider-Man, oh. Tatamud na eh. <laughs> Kung kaya ko lang kumuko dito.

Unang una. Mas umbelu. Haha. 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 O, Haha. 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 Bili clay tara dito. Kaluhin mo si Chris. Kaluhin mo. Ha? Nang bola. Di ba? Oh! Clay! Bangon! Si Chris! Hindi ako! <laughs> oh, Sa vlog eh. O, pauna. Ang tila-tila. E, e, yung isa to. Chris. Oh. <laughs> Chris, pag zero na yun, zero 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 lahat. Labas na kayo. Oh, labas na kayo. Yung may tunog, yung may tunog. Yung ah. Wow! Oh, oh, oh! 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 No, ambon, Na ambun na ambun. No good. <inaudible>

Uche! Bahay, lumalis ka na doon! Tara um, okay, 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 na, na tayo! Bahay! nag na, awin na! Umalakas na yung gulad! i na ako ng video!